Mga ka-reels, ayan po mga bags, ayan po mga nagra-ride. Ayan po, ang dami po niya mga nagra-ride na po yan. Nandito po kami sa MOA, nagra-ride po kami, nagpapalipas po kami ng stress. Ito po ang stress stop namin, magbike pag walang pasok ang aking asawa. Ayan. Diba? Support, support nyo lang po, Lyzerghie. Kung wala po akong star, sa kanya na lang po send ang star. Kasi di pa po ako monetize eh. Kaya sa kanya na lang po mga Bexy. Iano nyo po, support nyo po yung asawa ko. Sige po. Marami pong gusto magbigay ng star, kaya po sa asawa ko na lang po. Support nyo lang po siya mga Bex. Sige po mga Bexy, paalam po ha. Ingat-ingat po tayong lahat. Paalam! Bye!